Sa mga pangunahing balita, umano'y drug den sa Naga City sinalakay, tatlo arestado. Mga gamit pandigma ng NPA nahukay sa Labo, Camarines Norte matapos na ikanta ng dating rebelde. Ibalong Trade Fair bukas na. At mahigit 100 TESDA scholars nakatanggap ng starter toolkits mula sa Ako Bicol Party-List.
Magandang gabi, narito ng mga balitang dapat ninyong malaman ngayong Huwebes, ika-21 ng Agosto, taong kasalukuyan. Sinalakay ng operatiba ng Philippine Drug Enforcement Agency o PDEA Bicol ang umano'y drug den sa Mabolo, Naga City. Arestado sa naturang operasyon ng tatlong kalalakihan na pawang residente ng lugar. May report si Angeline Dagta.
Tiklo ang tatlong individual matapos na salakayin ng otoridad ang umano'y drug den sa Zone 6 Barangay Mabolo, Naga City, alas 5:13 ng hapon nitong Martes, Agosto 19. Kinilala ang mga sospek na sina Melvin Bucalan, 29 anyos, may-ari ng bahay na ginawang drug den at siya ring maintainer. Raymond Francisco, 24 anyos at John Alba, 26 anyos, drug den visitors at pawang mga residente ng nasabing lugar. Nakumpiska sa kanila ang 5 sachets ng hinihinalang shabu na may bigat na 12.5 grams na may standard price na 85,000 pesos.
August 19 is nakapag-transact yung ating pusher buyer dito sa subject ng nasa halaga po ng 4,500 na illegal drug or kalahating bulto po ng shabu, at doon po naisagawa natin yung ating entrapment operation, yung ating buy-bust operation dito sa subject.
Batay sa ulat, matagal nang minamanmanan ng PDEA Camarines Sur ang sospek na drug den maintainer dahil sa mga sumbong na ipinaparating sa kanila ng mga kabarangay nito.
So atin po itong pinamonitor sa tropa, and during the casing and surveillance was firmly confirmed. Tama po yung impormasyon na pinaabot sa atin ng ating mga concerned citizen na ayaw na rin ng problema ng illegal na droga doon sa kanilang lugar, na in fact itong subject is involved talaga sa illegal drug activity, at hindi lang po yon, engaged pa siya sa pagpagamit ng kanyang lugar sa kanyang parokyano sa area na yon. Nung nakita natin na totoo yung impormasyon na pinarating sa atin, agad natin itong inaksyonan para naman po maproteksyonan natin yung ating mga kababayan doon laban sa masamang epekto ng illegal na droga at maisaayos yung peace and order doon sa lugar.
Sa ngayon, nasa kustodiya pa ng PDEA Bicol ang mga nahuling sospek. Maharap sa kasong paglabag sa Article 2 Sections 5 and 6 ang sospek na si Melvin, habang maharap naman ang mga sospek na sina Raymond at John sa Section 7, 11, 12 at 15 ng Republic Act 9165 o ang Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Angeline Dagta.
Matagumpay na nahukay ng mga militar ang mga nakabaong gamit pandigma ng NPA sa Barangay Malaya, Labo, Camarines Norte matapos na ituro ng isang sumukong rebelde. Nakatakda naman ang mga itong i-turn over sa pulisya para sa kaukulang dokumentasyon at disposisyon. Narito ang buong ulat. Matagumpay na nahukay ng otoridad ang ilang ibinaong gamit pandigma ng mga rebeldeng grupo sa Barangay Malaya, Labo, Camarines Norte nitong Lunes, Agosto 18. Ayon kay Second Lieutenant Christine May Bangkil, Civil Military Officer ng 16th Infantry Battalion, Philippine Army, natunto nila ang mga ito matapos na ituro ng isang dating rebelde na dating miyembro ng Komiteng Larangang Guerrilla 1, Sub-Regional Committee 1, Bicol Regional Party Committee. Kabilang sa mga nakuha ang 7 matataas na kalibre ng baril, mga bala, magazines, 2 granada at Improvised Explosive Device o IED.
Recently lang po na incident is wala po tayong encounter sa grupo sa mismong operasyon. Pero ayon naman po sa, so kung sa tanong niyo po ma'am, kung matagal na po ba ang kuta ng nasabing grupo, ayon po sa ating intel, dati po talaga na ginagamit ang area na yun bilang taguan ng armas at mga logistic supply po ng ating CTG.
Matatandaan na nitong Enero at Marso rin ay may mga narecover na mga armas sa naturang bayan na pagmamay-ari rin umano ng rebeldeng grupo.
Yung ano, ma'am, nagdaang Enero at saka Marso is ano to, ma'am, isang malaking indikasyon na humihina na po talaga yung CTG natin, ma'am, kasi po sunod-sunod po yung recover ng mga armas nila. Ibig sabihin po nila, ma'am, ay wala na po silang matibay na pinagtataguan at saka lumiit na din po yung galaw nila at saka kagaya po ng sabi ko kanina, ma'am, ay parang napipilayan po sila in terms po sa logistical networks nila, ma'am, kaya po ay humihina po sila sa possible na mga future operation na gagawin po nila, ma'am.
Nakatakda naman na i-turn over ang mga narecover na armas at pampasabog sa pulisya para sa kaukulang dokumentasyon at disposisyon. Para sa mga balitang Tatak Bicol, May Encinares. Kusang loob na sumuko sa otoridad ang mag-asawang rebelde sa Basud, Camarines Norte. Naengganyo umano ang mga itong sumuko sa takot na masukol ng mga militar at sa pagnanais na rin na makapagbagong buhay. May report si Rose Bilista.
Kusang loob na sumuko sa otoridad ang mag-asawang miyembro ng Communist Terrorist Group o CTG sa Basud Municipal Police Station sa Basud, Camarines Norte, pasado alas 11 ng umaga ngayong araw, Agosto 21. Kinilala ang dalawang individual na sina alias Ka Ando, 75 anyos, at ang asawa nitong si Ka Ana, 72 anyos na mga residente ng bayan ng Mercedes. Ayon kay Police Lieutenant Maria Cecilia Tagala, Deputy Chief of Police at tagapagsalita ng Basud MPS, dating kasapi ng New People's Army sa ilalim ng Platoon 2, Kilusang Larangang Guerrilla 2 Sub-Regional Committee 2 ang mag-asawa. Boluntaryo daw ang mga itong sumuko sa otoridad sa takot na masukol ng mga militar at sa pagnanais na rin na makapagbagong buhay.
Naengganyo sila kasi magaganda yung programa na maaari makabenepisyo sa kanila. At saka isa pa ay pagod na rin sila sa pamumuhay na malayo sa kanilang mga mahal sa buhay. So kaya naisipan nilang sumuko.
Tiniyak naman ni Tagala na mabibigyan ng tulong pangkabuhayan ng mag-asawa sa ilalim ng Enhanced Comprehensive Local Integration Program o ECLIP ng gobyerno.
Ang kapulisan po ay patuloy naman na nananawagan sa iba pang mga natitirang kasapi ng CTG na samantalahin ang pagkakataon na magbalik loob sa pamahalaan upang makapamuhay sila ng tahimik, ligtas at kasama ang kanilang mga mahal sa buhay. Continuous encouragement lang po sa lahat ng yung mga natitira pa natin dyan na mga kapatid na naliligaw ng landas. Napakaganda po ng offer ng gobyerno para po sa inyo.
Sa kasalukuyan, nasa kustodiya pa ng Camnorte 1st PMFC ang mag-asawa para sa kaukulang dokumentasyon at disposisyon. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Rose Bilista.
Susunod, Ibalong Trade Fair opisyal nang binuksan, iba't ibang produktong gawa sa Albay ibinida. At livelihood assistance grant ipinamahagi ng DSWD sa ilang maliliit na negosyante sa Albay. Yan at iba pang balita sa pagbabalik ng Ako Bicol Online TV.
Libo-libo na ang mga nabigyan ng tulong medikal. Bata, matanda, kahit sino man, lahat ng mga may karamdaman, may maaasahan.
Nagpapasalamat sa Ako Bicol Party-List.
Hindi po namin makakalimutan ang tulong na dinala ninyo dito sa aming bayan.
Maraming maraming salamat po.
Dahil iisa lang ang tunay na nagmamalasakit, Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Problema sa tubig, agarang binigyang solusyon. Nagpatayo ng mga solar-powered water supply system sa mga liblib na lugar. Libre, malinis at maaasahang supply ng tubig 24/7.
Dakulaon ang pagpapasalamat niyamo, dai mi ika malilingwan habang kami nabubuhay.
Dakulaon ining tabang para sa gabos na tao digdi. Salamat po.
Para sa ating mga kababayang nasa laylayan, Ako Bicol, katabang na, kasurog pa.
Tucked away in the province of Albay, known for its perfectly shaped Mayon volcano, Misibis Bay Resort, a locally owned 5-hectare private island resort. The resort is ready for all those looking to balance tranquility and adventure. This tropical destination is where guests can either choose to relax under the palm trees or have an adventure under the sun. It features modern and luxurious rooms and villas, recreational facilities, and sophisticated services. Come and experience Misibis Bay Resort, your tropical island getaway.
Daan-daan na po ang mga nakapagtapos at may mga kanya-kanya nang propesyon. Sa kanilang pagpupunyagi, walang masidlan ang kanilang mga ngiti.
Inot sa gabos, nagpapasalamat po ako sa AKB.
Gusto ko lang po magpasalamat sa Ako Bicol sa opportunity na tigtatao po arog po sakuya na estudyante.
Dahil naandyan lang, katuwang lagi. Ako Bicol, katabang na, kasurog pa.
Nagbabalik ang Ako Bicol Online TV. Simula kaninang umaga, bukas na sa mga mamimili ang Ibalong Trade Fair. Tampok dito ang iba't ibang produktong gawa ng mga Albayano. Dumalo sa pagbubukas ang ilang opisyal gaya ni Legazpi City Mayor Hisham Ismail. May report si Danica Garcia.
Pormal nang binuksan kaninang umaga ang Ibalong Agri Trade Fair sa labas ng isang mall sa lungsod ng Legazpi. Nanguna sa pagbubukas ang City Agriculture Office kasama si Mayor Hisham Ismail at ang mga konsehal ng lungsod na sina Charlton Lahara, Ismael Buban IV, Lau Beltran at Alan Ranyola. Bahagi ang trade fair sa isang buwang pagdiriwang ng Ibalong Festival na opisyal naman na bubuksan bukas, Agosto 22. Ayon sa alkalde, magandang pagkakataon umano ito para kumita at mas makilala ang mga produktong tatak Albayano.
Well, syempre po, ako po ay masaya, nagpapasalamat kasi sila po ay nag-participate sa ganitong klaseng event and syempre, this is to showcase their agricultural products. Kaya salamat po sa kanila at asahan po nila ang sa ating patuloy at napagpalakas at pagbigay ng iba't ibang programa para mapalakas po ang sa kanilang agrikultura, ang sektor ng agrikultura.
Dumalo sa trade fair ang 16 na exhibitors gaya ng Joboken, isang organisasyon ng mga coconut husk producers sa Camalig Albay, at ng Rural Improvement Club, isang organisasyon ng kababaihan na gumagawa ng iba't ibang produkto tulad ng dried laing, honey, peanut butter at iba pa.
Bali po ma'am, ito pong ano, yung sa product ng sa Jobaken, galing po siya sa coconut husk. Lahat po siya made from coconut husk. Tapos, ano po siya ma'am, yung sa planting medium, meron po din kaming ano ma'am sa soil erosion.
Sa city government po, thank you so much po sa mga ganitong opportunity. Kasi napakalaking tulong po sa mga local products manufacturer po. Ako po, manufacturer from Albay. Ang laking tulong po sa family, sa mga friends, sa mga name-mentoran ko. Alam mo po, so yung mga dating mga ex-OFW na nagbibigay ako, nag-i-inspired ako sa kanila kung paano magkaroon ng negosyo na sabi ko nga, iba kasi yung dumadating na pera kaysa umiikot na pera.
Ayon kay City Agriculturist Sheila Nas, binuksan nila ang trade fair hindi lamang sa local farmers at SMEs sa lungsod, kundi maging sa buong lalawigan.
Ito pong Agri-Fair na ginaganap ngayon dito sa Ayala Mall, para po mabigyan ang ating mga farmers na mag-display ng kanilang mga local products. At saka din yung mga consumers maka-avail din ng mga affordable and lower prices na galing po o tanim ng ating mga farmers and fisher folks po.
Magtatagal ang trade fair hanggang sa September 6, 2025. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Danica Garcia.
Nakatanggap ng starter toolkits mula sa Ako Bicol Party List ang mahigit sa 100 scholars ng TESDA sa Camarines Sur. Dumalo sa ginawang pamamahagi si former Congressman Attorney Jil Bongalon na binigyang diin ang kahalagahan ng vocational training at pagkakaroon ng national certificate. May report si Elian Zon.
Ipinagpapasalamat ng 48 anyos na si Nanay Alma Alcala ng Barangay Baliwag Viejo, Minalabac, Camarines Sur na nabigyan siya ng pagkakataon ng Technical Education and Skills Development Authority o TESDA Bicol na makapagtapos sa kursong dressmaking. Sa loob ng 35 araw na puspusang training sa pananahi, marami daw siyang natutunan na tiyak na magagamit niya bilang bagong pagkakakitaan. Ipinagpapasalamat din niya ang portable sewing machine na bigay ng Ako Bicol Party List na itinuturing niyang susi sa kanilang unti-unting pag-angat sa buhay.
Ano, ma'am, ning naengganyo ako, ma'am, kasi parang ang laking tulong sa amin, lalo na sa bumubuo ng ano ng Ako Bicol, kay Congressman Zaldy Co. Malaking bagay para halimbawa sa akin na nasa bahay lang, bilang isang dressmaking, ano yun na yun, malaking tulong yun sa para magawa ang panghanap buhay namin.
Nakapagtapos naman sa kursong Prepare and Cook Hot Meals ang 44 anyos na si Nanay Ann De Leon ng Calabanga, Camarines Sur. Nakatanggap din siya ng mga gamit pangkusina mula sa partido na mga gamit niya sa paggawa ng kanyang mga panindang kakanin.
Mahilig talaga ako magluto. Yes, tapos yan na ngani yan, ang sako talagang negosyo is talagang kakanan siya. So, sabi ko, dakula ni yung ano samuya, saka bako lang sako, sa kairiba ko talaga. Kasi ibang mayo pa man ning income, kang si ano, nagpapa-order na sinda ngunyan. So, talagang ano yun.
Bukod sa dressmaking at prepare and cook hot meals, nabigyan din ng starter toolkits ang 195 pang scholars sa iba pang kurso tulad ng Driving NC2, Shielded Metal Arc NC1 at NC2, Automotive Servicing NC1, Processed Food by Salting, Curing and Smoking, at Bread and Pastry Production NC2.
So ngayon po, we have a graduates of 197 from different institution po. So meron po, mix po yan. Meron private institution, meron din pong public institution. Yan po yung sa mga TESDA administrative schools, which is yung CASIFMAS and the Regional Training Center po doon sa Pili. Yan po, in partnership with different legislators. So we have different scholarship programs. So ngayon po, ang scholarship po is under Special Training for Employment Program, which is with partnership with Ako Bicol Party List po. Ano? So, ang ano naman po niyan, through coordination with different institution and also to the help of our legislator po na Ako Bicol, nagkakaroon po kita ng mga beneficiaries Na qualified for that qualification.
Dumalo naman sa pamamahagi ng naturang mga kagamitan si dating Ako Bicol Party List Representative Attorney Jil Bongalon. Sa kanyang ibinahaging mensahe, binigyang diin nito ang kahalagahan ng vocational training at pagkakaroon ng national certificate.
So again, congratulations on behalf of Ako Bicol Party List, of course, Congressman Zaldy Co, Congressman Pido Garbin Jr. And sana ingatan nila itong mga toolkits na binigay ng TESDA at nang tumagal at nang magamit nila sa kanilang paghanap buhay. At of course, yung mga reminders lang natin na sana wag nila itong ibenta, wag ipamigay, sapagkat baka ma-audit sila ng COA at mahirap na, no? So madidefeat yung purpose ng programa, no? Nag-acquire sila ng training kung wala silang mga gagamitan na para mai-apply yung mga natutunan nila sa mga iba-ibang kurso, so wala ring silbi, no?
Bahagi ang toolkits distribution sa Tulong Panghanap Buhay Program ng Ako Bicol Party List na may layuning makatulong sa mga mahihirap na Bicolano na unti-unting makawala sa kahirapan. Para sa mga balitang Tatak Bicol, El Yanzon.
Nabahagian ng Livelihood Assistance Grant ng DSWD Bicol ang piling maliliit na negosyante sa Albay. Patuloy naman na nakakatuwang ng ahensya ang Ako Bicol Party List para maging posible ang naturang programa. May report si Mel Moral.
Ang paggawa at paglako ng kakanin ang tanging inaasahan ng 49 anyos na si Maria ng Manito Albay para maitaguyod ang kanyang limang anak, kaya naman napakalaking tulong daw sa kanya na isa siya sa 117 na napiling benepisyaryo para sa livelihood assistance mula sa Department of Social Welfare and Development o DSWD Bicol kahapon, Agosto 20.
Siyempre po, maugma ta na ano na manggiraray, <laughs> nakatabang manggiraray sakuya. Pangdagdag sa ano bata po, may nagkaklase naman po akong duwang college. Pangdagdag naman po sa panggastos. Dakulaon na tabang an samuya na arog kaning samuya mga nagtitios baga. Dakulaon na tabang an samuya. Salamat naman sana.
Simula pagkabata, ang paggawa ng walis tambo naman ang naging hanap buhay na ng 25 anyos na si Louie na residente rin ng naturang bayan na nabigyan din ng livelihood assistance ng ahensya.
Actually, the reason as to why we are trying to work with the Ako Bicol and with the SLP is to continue our family legacy. Actually, yung business na venture na pinapropose namin is for soft broom making, and it has been 30 years already as our family is working on soft broom making. So it's as part of cultural innovation as well and preservation for Manito as part of Manito Alive Festival. We are trying to preserve it.
Sa parehong araw, mahigit 20 residente rin mula sa bayan ng Malinao at Tiwi ang nabigyan din ng financial assistance. Ang dating kasambahay na si Lisel Berha, gagamitin daw na dagdag puhunan sa pagtitinda ng gulay ang natanggap niyang tulong.
Kasi yung mga anak ko po nag-aaral, eh sabi ng asawa ko, pag nakuha ko daw 'to, ipupuhunan na lang namin na para steady na po sa palengke kami magtitinda. Masaya po. Ta ano, parang hindi mo na po yun inutang, parang binigyan ka na po ng sariling pangpuhunan, ganun.
Lunes, Agosto 18, nang matanggap din ng 29 na benepisyaryo mula sa lungsod ng Tabaco at bayan ng Malilipot ang kaparehong asistensya. Ilan sa mga benepisyaryo ay nabigyan ng tig sa 10,000 piso habang ang iba ay nabigyan ng 15,000 piso. Ang programang ito ng DSWD ay patuloy naman na naisasakatuparan dahil na rin sa pagsusumikap ng Ako Bicol Party List na makahanap ng pondo para makapagbigay ng tulong sa mga maliliit na negosyante sa Kabikolan. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Mel Moral.
At yan ang mga balitang nakalap ng Ako Bicol News Team. Ako po si May Encinares. Salamat!